na alagaan yung isang tao na maraming naitulong sa mga Pilipino, ipinagkanulo nila, gusto nilang malagutan ng hininga dahil sa paghihiganti nandun sa The Hague si P R R D. Ito mga partners, no, kung hindi nyo napapansin, ang nangyayari ngayon, ito ay parang istorya na nauulit.
Mm.
Istorya ng matandang Marcos. Kung matatandaan nyo, noong uh, kapanahunan ni Marcos Senior, ang kalaban nila noon ay mga Aquino. Si Aquino ay tumakas papuntang ibang bansa, no? Dahil kalaban siya ng Marcos Senior. No?
Hmm.
Ipapapatay siya ng Marcos Senior, eh, sinape niya yung ano, pumunta sa ibang bansa para doon ipaglaban yung kanyang uh, gustong ipaglaban dahil nga hindi po pwede dito kasi batas militar eh. Merong, merong martial law.
Oo.
Pag dito ka kumontra sa gobyerno, ay wala, tigpay ka talaga. Kaya ginawa ni Ninoy Aquino, nagpunta siya sa Amerika, doon siya lumalaban sa pamamagitan ng tabloid, sa pamamagitan ng radyo at telebisyon. Kung mapapansin nyo ngayon, ganun din ang nangyayari. Ngayon, sa junior, ang kalaban niya Duterte.
Hmm.
Kaya lang ang pagkakaiba, yung dilaw tsaka yung pula, magkasundo na sila, magkakampi, laban sa mga Duterte.
Oo. Duterte.
Pero kung papansinin mo yung pattern, halos parehas ang ginagawa ng anak doon sa tatay na mas malala pa. Yung dati si Ninoy Aquino, hindi yun pinatapon ha, hindi pinatapon siya. Kung kusang umalis, kasi alam niya mamamatay siya dito.
Umalis.
Kusa rin siya bumalik. At yun nga, namatay siya. Pero itong si Pangulong Duterte, hindi siya umalis eh. Dinukot siya, kinidnap siya, itinapon. Kasi ayaw na nila na nakikita si Pangulong Duterte, ayaw nila na napapahiya sila. Kasi sa tuwing nagbibitaw, nagbibitaw ng salita si Pangulong Duterte, at talagang lumulubog sila ng hindi lang six feet below the ground.
Mhm.
Lumulubog sila, pagkatao nila, kredibilidad nila, lumulubog. Kaya kung matatandaan mo, talagang pababa ng pababa yung ratings at popularidad nitong administrasyon na ito. Eh sino ba naman ang hindi bababa ang popularidad? Yung isang presidente na maraming nagawa sa Pilipinas, imbis na binibigyan mo ng medalya, binigyan, binibigyan mo ng pagka, pagkilala, ipapakidnap mo, pahihirapan mo sa ibang bansa. And of course, hindi naman mga tanga ang mga Pilipino. Ang mga Pilipino, nakikita nila, ha? Nakikita nila kung sino ang may nagawa, kung sino ang nagmamalasakit sa taong bayan. O, sabihin na natin, o, nagnakaw, okay? Sabihin na natin, lahat ng politiko nagnanakaw, di ba? O, so doon, saan, ano pipiliin mo? Yung nagnanakaw, pero hindi ko naman sinasabi na nagnakaw, ha? Ano pipiliin mo?
Hmm.
Yung nagnanakaw <laughs> na may nagawa o yung nagnanakaw na walang ginagawa? Siyempre, doon na tayo sa may nagawa.
Oo.
O, pero hindi, again, hindi ko sinasabing may ninakaw kasi ni isang poste sa bahay ni P R R D, wala siyang naipatayo at kung ano yung laman ng kanyang bangko, ha? Nung pagpasok niya, eh, halos ganun pa rin ang laman ng kanyang bangko. At ito, ah, maiksi na lang. Tayong mga Pilipino, Yung mga O F W natin, masama ang loob nila eh. Masama ang loob nila pag nagtatrabaho sila sa ibang bansa at ang inaalagaan nila ay hindi nila kaano-ano na matanda.
Hmm.
Di ba? Ang kultura kasi natin, yung mga magulang natin, yung mga lolo't lola natin, inaalagaan natin yan.
Oo.
Pero alam natin yung kultura natin sa Pilipinas, alam natin kung ano ang ginagawa sa matatanda. Kapag ikaw ay matanda, naaalagaan ka, kakaiba yung ginawa kay Pangulong Duterte.
Mm.
Kay Pangulong Duterte, eighty anyos, na kailangan na ng kalinga ng kanyang pamilya, kalinga ng kanyang mga anak kaibigan, iti-, itinapon nila ng sapilitan sa dahig. Samantalang itong mga banyaga, iba-ibang lahi ng banyaga, pag sila ay nagiging senior citizen or gusto, tinatawag nilang nandun na sila sa retirement stage, gusto nilang pumunta sa Pilipinas dahil alam nila na ang mga Pilipina, ang mga Pilipino ay mapag-alaga.
Mm.
Kasi kung mapapansin nyo, maraming foreigners nag-aasawa ng Pilipina. Kahit hindi kagandahan, kahit sabihin na natin, yung tinatawag nila na mga endangered sp- species, di ba?
Mga exotic.
O yun, mga exotic. Pero <clears throat> hindi naman kasi yung itsura eh. Hindi yung pagkatao. Kundi yung maaalagaan sila pag sila ay humina.
Mm.
So baliktad itong mga damuho na sa gobyerno natin.
Mm.
Imbis na alagaan yung isang tao na maraming naitulong sa mga Pilipino, ipinagkanulo nila, gusto nilang malagutan ng hininga dahil sa paghihiganti. Nandun sa dahig si P R R D.